Gusto ko sana magpahinga ngayon Sunday, kaso meron nag-pa-schedule sa atin dito sa may Cabiao, Nueva Ecija. Actually, ang unit ni sir is Captiva twenty fifteen na second gen. So, common issue, shifter bushing. Malapit na tayo sa location ni sir at uh, hopefully sana matapos natin to ng mga thirty minutes. Ayun, nandito na tayo sa bahay ni sir. So, ito yung Captiva. Ayan. Ito yung unit ni sir. Ah, ito yung mga common issue ng ano eh. Pag nasisira yung shifter bushing ng kahit anong sasakyan, pakita ko sa inyo. Ito sobrang lambot. Yan, hindi na kumakagat. Then hindi rin nagbabago yung yan yung indicator.
Kano kaya po yung bushing sa mga pangilalim na?
Sa pangilalim ko yan, mga ubos ka dito ng mga twenty siguro.
Mga twenty po.
Hmm. Pero alam ko hulihan na lang to eh. Yung problema nito.
Tapos kuya, yung sa may check engine po na yon, sa manifold lang po yon.
Mm, yung manifold runner. So ito, pagka naikabit nyo na, kailangan nakasagad yan dito. Nakapasok yung pinakaulo nitong bushing. Then ito nakalubog. Yan, nakalock na yan. So hindi na yan mahuhulog. Then ibabalik nyo itong kulay orange na lock niya dun. Kailangan ma-lock nyo ulit ito dun. Ayan, tutulak nyo ng screw. Ayan, so, nakalock na yan. Hindi na matatanggal yan. Ayan na, kumagat na. Try natin. Ayos.
Reverse. Neutral. Drive. Reverse, neutral, drive, manual. Okay na. Okay. Balik, balik. Make it sure lahat ng terminal na ibalik bago ibalik tong cover. Yan, mainit nga lang. Okay. Ayun, okay pa yung nando sa may engine. Ah, sa may transmission. Okay pa yung bushing. Parang napalitan na namin dati. Ayan, kuya, try mo. Goods, kuya.
Okay po.
Okay na, wala na sabit. Smooth na ulit.
Bumalik na sa dati.
Ayun, okay na. Ligpit na tayo. So, hindi tayo inabot ng thirty minutes. ten minutes lang. Okay na.
Yung misis ko kasi yung pinsan. May biryani yan.
Ah, ay, binigyan pa tayo ni kuya ng ano, ng biryani sa merienda. Salamat, kuya.
Salamat din po. Thank you, Kuya Woody.
And si kuya. Kuya, thank you ah. Ayan, meron tayong pasalubong na biryani, merienda, sa Coke. Saka syempre, meron na tayong
Eh, Kuya, ingat na lang.
kuya, thank you.
Salamat ulit. Sa susunod.
Okay, kuya. Kontakin mo lang ako pag uh, ano na, malapit na naman tayo eh. Okay. Thank you, kuya. Medyo makapagpahinga na ako ng maaga. <laughs> So, ayun. Medyo galante yung uh, kuya natin. Yan, meron na tayong biryani rice at meron pa tayo, syempre. 'Di ba? Saglit lang natin ginawa. Mga fifteen minutes.
Pero pawisan tayo. Ay, hirap kumita ng pera. So, dyan na kayo. At ako'y babalik ng bahay. Magpapahinga konti. Magre-relax. Para kahit paano ma-enjoy ko yung konting oras din bukas, sabak na naman tayo. Oh, ang hirap na malaki dyan. Hindi na makapagtrabaho na maayos. Ah, ang dali kong hingalin. So maraming maraming salamat sa lahat po nagtitiwala kay Autodoc, sa aming team. Okay, thank you. Follow us on YouTube, Instagram, TikTok, F B page, Autodoc Silang, search nyo lang po.